So, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December four, twenty twenty-three, Lunes ng unang linggo sa panahon ng pagdating ng Panginoon o Adbiyento. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter two verses one to five. Ito ang pangitain ni Isaias na anak ni Amos tungkol sa Huda at sa Jerusalem. Sa mga huling araw, ang bundok na kinatatayuan ng templo ng Panginoon ay mamumukod sa taas sa lahat ng bundok. Daragsa sa kanya ang lahat ng bansa. Ang maraming taong lalapit sa kanya ay magsasabi ng ganito, Halikayo, umahon tayo sa bundok ng Panginoon, sa templo ng Diyos ni Jacob, upang malaman natin ang kanyang mga daan at matuto tayong lumakad sa kanyang mga landas. Sapagkat sa Sion magmumula ang kautusan at sa Jerusalem ang salita ng Panginoon. Siya ang mamamagitan sa mga bansa at magpapairal ng kapayapaan. Kung magkagayon, gagawin na nilang sudsod ang kanilang mga tabak at karit ang kanilang mga sibat. Wala nang magsasanay sa pakikibaka at mawawala na ang mga digmaan. Halina kayo, sambahayan ni Jacob, at tayo'y lumakad sa liwanag ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ay nasa panahon ng Adbyento at ito ang kumbaga sinasabi ng panahon ng pananabik sa pagdating ng Panginoon. Kung kaya't naririnig natin sa mga awitin, sa misa, yung halina, Panginoon, halina, halina, dumating ka, o kaya naman ay sinasabing hanggang kailan tayo maghihintay, nawa dumating na ang Panginoon. Sa unang pagbasa sa panahong ito, ito ay hinango sa pahayag, no? Diretsong pahayag mula kay Propeta Isaias. Ito yung kanyang uh, propesiya o pangitain. No? Si Isaias ay anak ni Amos at siya po ay uh, nabuhay noong eighth century before Christ, no? Bago pa yung panahon ni Kristo. At sa propesiyang ito ay pinahayag yung pagluluklok ng Diyos sa templo sa bundok ng Sion. Pag naririnig niyo po yung Sion, no, yung, ito yung lugar Kung saan po ay na sinasabi niya ito din yung langit, ito yung kaharian ng Diyos, na inaanyayahan ng mga tao na umakyat sa tuktok na kung saan naroon na rin naninirahan ang Diyos. At ipinahayag din ni Isaias ang muling pagpapatibay ng Panginoon ng tipan nito sa sambahayan. Kaya nawa po sa bahagi ng ating paghahanda, ano, kumbaga yung paanyaya na pumunta tayo sa Sion, doon natin makikita ang Diyos. Kung sa panahon natin ngayon, sa pagdiriwang natin sa liturhiya, inaanyayahan tayo na pumunta sa kung nasaan si Kristo, kung saan siya isinilang, kung saan natin gugunitain ang kanyang unang pagdating. Nandoon sa Sabsaban, doon sa Belen, at doon ay makakatagpo tayo ng kapayapaan, makakatagpo tayo ng katahimikan, no? At lalo tigit ng kalayaan. Ito ang handog ng Diyos sa tao. Kahapon na nakabalita po tayo, no, na nagkaroon ng pagsabog sa habang nagaganap po ang isang misa, marami po ang namatay, mga sugatan. At talagang ito po ay uh, sumusubok, no, sa ating pananampalataya na manatili sa Diyos, manatili at uh, magtungo pa rin kung nasaan si Kristo upang tayo po ay patuloy na uh, maligtas, no? O pwedeng sa tingin natin hindi naligtas yung mga tao dahil sila ay uh, napahamak, naperwisyo, namatay, pero hindi dito yung kaligtasan na inihahandog sa atin, kundi doon po, doon sa, sa langit. Ito yung pinakaasam natin. Pero nawa, bahagi ng ating pong paghanda ang patuloy na pananalangin na nawa mas dumami ang tao na kumilala at tumanggap kay Kristo upang magkaroon talaga ng kapayapaan sa ating pong bansa. At dalangin natin na uh, magkaroon ng kaliwanagan ng isipan, no, ang mga taong uh, hindi natin maintindihan sa ngayon kung bakit nila kinakailangan gawin ang mga pagpapasabog sa mga taong wala namang kinalaman, ang mga taong inosente sa kanila pong, no, anuman ang kanilang mga ipinaglalaban sa buhay. Pero malinaw po, uh, hindi ninanais ng Diyos na tayo po ay manakit, hindi ninanais ng Diyos na tayo po ay uh, pumatay, no, ng ibang tao, kundi sa pagtanggap natin kay Kristo ay mas magkakaroon tayo ng Pusong maibigin sa kapayapaan. Kaya napakahalaga po na sa ating paghahanda ay talagang habang hinihintay natin ang araw o ang pagsapit ng kapanganakan ni Kristo, na maihanda talaga natin ang ating mga sarili at higit ang ating pong espiritual, no, na paghahanda ay huwag nating kakaligtaan. Higit sa anumang mga material na bagay, mga panlabas sa paghahanda para sa nalalapit o pagdating ng Kapaskuhan, ang ating pong kaisipan, kalooban ay nawa matutu- matutukan natin at mabigyan natin ng panahon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.